Tawagan mo si Daria.
Oh, sakay na kayo. Ito po mga ka-travelers, ang dami pong naliligo dito pag Sunday po. Ah, hindi kami nakita ni Japper dito kasi sa kabila siya, doon sa wala siya dito. Pero yung mga kasama niya yan, yung mga sa bangka na yan. Ayan po. Ayan po. Yan, wala si Japper, pero yan, kasama niya yan. <laughs> Yan. Tara, sakay na kayo. Oh, ingat kayo doon ha. Vlog mo na lang doon pag travel papunta doon. Yan po yung isla.
Mabasa kayo, pupunta pa kayo sa ayaw nyo rin mabasa. Reset!
Anong isla nga yan?
Uy, naku, wala kayo tsinelas.
Ah, Loren. Ah, yan po yung, yung Loren Island. Yan po ang pupuntahan. Yan po yung isla ni Senador uh, Loren Legarda. Opo, yan. So, mga ka-travelers, wala dito si Japper ngayon. Nasa Laguna daw siya, nag-chat. Ayan po. Yan po, gandang lalaki yan. Yan po, yan po. Gandang babae yan.
Yan yung Loren Island. Wala na po. Wala na. Kumusta kayo mga ka-travelers? Dito tayo ngayon sa Calayo, Nasugbu, Batangas. Ating pupuntahan ngayon ang isang isla. Kilala ito sa mga lokal bilang Pulo Island o Pulo Pulo or Loren Island. Ang puok nito, ang islang ito ay tulad ng isang tao na madaling pakisamahan, ngunit nanatili pa rin ang ilang uri ng misteryo. Iintriga, iintriga kaniya dahil ang bahagi ng cove ay nakakaengganyo sa pinaghalong fine at coarse na beach na buhangin. Ngunit ang sloping beach na nasa tabi lamang ng cove at ang beach sa likod ay maaring takutin ka o hamunin ka sa kanilang masungit na itsura na na-highlight ng mabatong baybayin at hindi nasisirang pulo. Siya ay asukal at pampalasa. Ang isla o ang Loren Island ay isang pribadong pag-ari, sinabi na pag-ari ni Loren Legarda. Ngunit ang mga turista ay malugod na tinatanggap dito sa kaunting bayad. Kaya tara na, punta natin ang isla ito upang tingnan kung gaano kaganda ang puok na ito. So tara na! Kung bago pa lang kayo sa aking channel, please like, subscribe, and click the bell button.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show.
There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!